Good morning mga ka-J T, at ito nga po pala, lumabas tayo at naulan at tayo may pinalalakad sa akin ng aking kapatid at meron po akong kukunin na dapat kong kunin. At yun nga po, ito kabaan ng Lunes ay traffic. Masayang masaya po tayo habang tayo umalis at naulan. At alam nyo naman po, ang J T, ito lang po tayo, on-call driver po tayo. At syempre ang gamit natin sa sasakyan ng ate ko. At kailangan pong trabahuhin ang minutos niya lalo sa pamimili ng kanyang tindahan. Siya ay nasa bakasyon grande. Sana all, mapapasana all ka talaga. At syempre, ayan, di maring di tayo magpapakit dyan. Kahabaan po ng traffic, hindi maring di tayo magsi-seatbelt. Takot na po tayo masita ng L T O o H P G dahil wala lang pong seatbelt. At ayun nga po, tayo ay magmamaneho mag-isa. Ayan, nakita nyo naman po. Uy, uy, J T, kaunti pang diet ang kailangan mo. Sabayan mo ng diet ang pag-work mo. At yun nga po, ayan, pagkatapos po dyan, stay-stay lang tayo. Isang A naman dyan dahil nga po sobrang traffic. Inabot lang naman po ako ng isa't kalahating oras simula Pansol hanggang Bayan. Kailangan ko pong pumunta sa bayan at may pamimili po tayo. Nakita nyo naman po yung seatbelt. Dati hindi kasya sa akin, ngayon kasya na. Kakapiraso na dyan natin. Ayan, natakbo lang po tayo. Pero hindi ko po alam. Pagbalik ko, inabot ko pa rin po yan. At syempre, hindi naman pwedeng hindi tayo lalampas dyan sa mga yan. At papunta po tayo ng bayan. Pagkatapos po ng bayan, may diniretso po tayo papunta ng City Hall. At meron po akong kinuwang uh, gift certificate. De, joke lang po yun. May hinatid po ako sa munisipyo. At yun nga pa pagkahatid at may kinuha lang po akong pinabili. At umuwi na rin po ako. Di po ako nagtagal. Ayun nga po. Syempre, napakaganda po ng City Hall ngayon. Syempre, napakagaling po ng mayor. At yun nga po, marami na po mga candle-candle. Tsaka po yung, ang tawag dito, yung mga palamuti o mga pampaganda sa City Hall. At yun nga po, syempre, nag-aabang lang po tayo. Bekenemen with my I D. Magpapasko na. At syempre, makakatikim tayo ng corned beef at tulip. Tapos sa, uh, sana naman, mapasama. At dito po, pagkalampas po natin ng bypass road. <clears throat> Excuse me po. Ayan, napakahaba po talaga ng traffic. Sinang sinagasa ko po yung traffic na sinagasa. Ay, dinaanan ko po lahat yung traffic na yan at nabalikan ko po po yung traffic na yan kahit hapon na po tayo nakauwi. At maraming maraming salamat sa crew ng City Hall na napakabait. At yun nga po, may binigay po sa atin na pampapasko. Uh, ehem, ehem. At yun nga po, eto. Dire-diretso lang po tayo dyan habang nasa traffic po tayo. Wala po tayo mapag-iwasan. May mga driver po talaga na ano, iwas-iwasan na lang po natin na ayaw magpasingit, ayaw ding ano, basta yung gusto lang lagi singit may singit. At syempre baka tayo ma-viral, kaliwa't kanan, bawal na po ngayon yon. Baka ma-show cause order tayo ng L T O, kaya sumunod na lang po tayo. Mahirap na po, ma-videohan tayo at may padala sa L T O na ganun ang pagdodrive, ma-show cause order tayo, makikitaan yung plate number nyo. Kaya ingat-ingat po tayo mga ka-driver ko at yung mga Swerving ng swerving. At yun nga po, saka yung mga road rage. At ito po, ayan, syempre, placer, placer, ganyan. Kailangan na po natin sumunod sa batas. At ayan, di na po tayo dumiretso. Ewan ko ba naman po, ayun, ang luwag-luwag pa. Pero pinatigil na po tayo. Kalakasan po ng ulan niya, nakakaawa rin naman po yung mga nasa gitna nagta-traffic. Pero sa ibang bansa po, may nakita po ako, nasa tagiliran lang po yung mga nagta-traffic. Pero kahit po sabihin mong traffic, hindi po sila na gano, sa sinusundan lang po nila yung stoplight, hinahayaan po nila kahit ang isang oras, dalawang oras po. Na-experience lang po namin nung ako'y napapunta doon. At syempre, ayan, alam nyo na, mekos-mekos lang at nag-aantay lang po tayo dyan ng maigo. At uh, syempre, alam nyo naman po, ayan, patingin-tingin tayo sa camera, pa-cute. At nung gumo, kinuha ko na si cellphone. Tapos <laughs> ayan, pagkago, ayan naman ulit, traffic. Ayun, nakita nyo naman po yung stoplight na ah, parang Christmas light. Ah, hindi naman po sigurado. Pero ewan ko lang din po. Ayan, pagkadating po dyan sa lang, kanan po tayo at papunta po tayo ng bayan. At meron po tayong imimit, at meron po tayong kukunin, at meron po tayong, anong tawag dito, ipamimili. At syempre, alam niyo naman po, ang J T, busy-busy yan. At ala, alam niyo naman po tayo dito sa Calamba City. Ayan po, paikot lang po yan. Ah, yung dati pong bayan, lumang bayan, nandun po yung simbahan. Siyempre, yung Calamba nga, Jose Rizal, nandun po yung kakanan lang po tayo. Ayan, nakita nyo naman po, parang Christmas light, blinker, blinker. At alam nyo naman po, sa dami talaga ng sasakyan, hindi na po mapipigil yung traffic na yan. Go, go with the flow na lang. At pagkapasok ko po at pagkanan, ayan, medyo maluwag na. Yung papunta naman po ng City Hall, ang matraffic. Umagang umaga po yan, Lunes na Lunes. At syempre, shoutout nga pala po kay Pinsan Cardio Bernard Sensil, uh, Sir Gilbert Aguirre, kay Missus Aguirre, at sa tropang O G, Mama Mia, Dana Hutut, Mary Grace Villapando, at kay Cherry Lourdes Pabalate, at kay Jero Mendoza, Daniel Mendoza, at kay Elvis Pualagaya, at kay J R Kulot. At yun nga po, syempre kay paring Arvin at kay paring Jerby, shoutout sa inyo. At yun po, ang dami pa po tayo hindi na shoutout dito. Pasensya na po sa mga hindi na shoutout. Comment below or Gcash is the key. Sa mga gusto po magpa-shoutout, alam nyo na. Kay paring Anoy, Arnold Javier, kay paring Eugene Palentino, kay paring Joseph Katapang, at kay paring Topper Sarmiento, shoutout sa inyo. At yun nga po, busy-busy po tayo. Hindi tayo makapanood ngayon ng volleyball kasi wala po yung isa kong ate na mahilig manood ng volleyball. Nasa bakasyon po, one week pa po yun. At yun, kahatid ko lang po. At syempre, eto, ayan, tumila na po. Nakita nyo naman po yung dagim, dagim. Papasok na po tayo dito. Makalampas na po tayo sa uh, Memorial. Uh, papasok na po tayo dyan. At dumaan po tayo sa Bike Torres. At shoutout nga pala po sa mga tropa dyan. Kay Kuya Nene, The Great Mechanic. Shoutout sa inyo, sa mga tropahan dyan, yung mga mekaniko ng Torres Bike Shop. At yun nga po, nakita ko po sila dyan. Sinamean. Shoutout sa inyo dyan. Nilampasan ko lang po sino kay Nene. Nakatayo po dyan kay Nene. Naka-blue t-shirt. At hindi ko na po ano kasi naulan.
At yun nga po, napakagagaling po ng mga mekaniko dyan. Diyan po ako nagpapaano kay Kuya Nene. At yan, may tumawid lang po. At ito po, science uh, school yan. Dire-diretso lang po yan. Nasa kaliwa na yan ay Torres Bike Shop. Sa mga tropa dyan, shoutout sa inyo. At ayun, dire-diretso lang po tayo dito. Ah, ayan, nakita nyo naman po. Ayun. Kanina nakatalikod. Tapos eto, dire-diretso lang po tayo dyan. Doon po tayo dumaan sa may gitna. Hindi ko po alam kung Chipeco Avenue po ba yan. Basta ayun, dire-diretso lang po yun. At meron po tayong pinuntahan dito. At nung pagkatapos po namin puntahan dito at makuha ko po yung pinakukuha, dumiretso po tayo ng City Hall. At after po City Hall, meron po tayong minute up dyan dahil po meron pinabibili or binili. Kaya ayun, ito, dire-diretso lang po tayo dito. Ayan, na, inabot na naman po natin ng traffic. Kaantay ko po ng kaantay dyan sa taong i-meet up ko. Inabot po tayo ng tanghali. Siyempre, busy-busy, Lunes na Lunes. At yun nga po, dyan lang po yung mismong pwedeng pagkitaan dahil dyan po nagtatrabaho yon. At uh, pagkakuha ko po nung ano, uh, siyempre inuwi ko na po at dinala ko po sa tindahan. At siyempre ito, dire-diretso lang po tayo dito. Pasok po tayo sa parkingan. Ah, napakalayo po ng parkingan. Pumunta po ako sa may stadium, nandun lang po yung parkingan. Tapos nakasabay ko po may mga estudyante rito. Hindi ko po alam kung anong ginawa nila dyan sa loob ng stadium. Marami po yung estudyante kaya nagka-traffic po. At ayan, palampas na po tayo ng release dyan. Siyempre, pagkalampas po ng release, City Hall na po yan. Bakod na ng City Hall. Tapos yung kanan po ay Rizal Stadium. Tapos meron po dyan ang Christmas, ano ba? Christmas Village. Tapos marami na po mga palamuti. Ayan, ang ganda na po sa gabi niyan. At napakaganda po ng paralela ngayon kasi L E D. Napakaganda po sa mata. Sa iba, ewan ko lang. Basta ako, okay na sa akin yan. At least, ramdam mo yung magpapasko. At dito po, ayan, ha, dire-diretso lang po tayo dyan. Tawid lang po kayo sa Riles. Ayan, medyo may kahabaan ng traffic kasi po maraming estudyanteng pumunta. Yung mga grade school ata yan o kinder. Hindi ko po alam kung ano event ang meron. Ha, basta yan, pagkalampas ko po dyan, kanan lang po tayo dyan. Parkingan na po yan. At dyan na po natin ah, tayo pa-parking. Maglalakad lang po tayo. At inabot din po ulit tayo ng ulan dyan. Ayun, haba po ng traffic kasi ang dami pong tao. Lunes na Lunes po mga ka-driver ko. Basta sa kalsada, wag po tayong iinit ang ulo, mapa-traffic man at hindi mapa-traffic. O mag-road rage man, at uh, wag na po tayo mag-swerving, baka makuhanan po tayo at uh, mai-post. Kahit hindi po sinasadya, iba po yung post na, iba po yung may paliwanag ka pa. Ngayon po kasi pag nakita po ng L T O at lalo't nag-viral, show cause order kaagad, nahirap po marebook ng lisensya. Kaya ingat po tayo mga po driver, kung maaari wag na tayo magmadali. At iwas po natin ang pagdadrive ng barumbado. Dati ganun po ako, pero syempre natuto na po ako. At ayan, papasok po tayo dito sa loob. Ayan, yung stadium, ikot lang po tayo dyan. Wala na po ako mga parkingan dito, kaya dire-diretso po ako sa loob. Medyo malayo, kailangan mong tiisin dahil yan po yung parkingan. Wala na po kasing Christmas. May Christmas village po kasi, kaya walang parkingan doon. Kaya dito po tayo pa-parking sa stadium. At dyan, madami ako nakita ng mga estudyante na iba-ibang lugar ng buong Calamba.
At nakasabay ko po sila paglabas, kaya nagka-traffic po tayo. At lakad-lakad lang po tayo. Pagkatapos po natin pumarking, hanap lang po tayo ng parkingan. At yun nga po, dumiretso tayo dito sa loob dahil dyan lang po maraming parkingan. Yung tagiliran na po ito, yung pinagjajagingan na yan. Lagi na po may parkingan at may uh, parking gawa po ng wala pong pangkaraniwang parkingan dahil uh, occupied po ng Christmas Saya o Christmas Village ang tawag doon. At after po na makaparada, eto na po tayo, lakad na po tayo. Nandito po tayo sa harap ng Rizal Stadium. After ko po rito, lakad lang po tayo papasok ng City Hall. At uh, inaantay ko lang, dahan-dahan lang po tayo dyan paglalakad at inaantay ko po yung taong imi-meet up ko. At pagkatapos po dito, syempre pagtawid, medyo naambo na po. Dito po talaga ako dumaan, nagpakit po ako dito, gawa po niya. Ang ganda-ganda po sa paningin. Ewan ko lang po sa gabi, hindi po ako nakakapunta sa gabi rito. Pero hindi pa po tapos yan. Pero yan, diwa ng pansol, pas, pansol na ng Pasko ay ramdam na dito sa Calamba City Hall. Sigurado po yan, magiging pasyalan yan. Na viral na viral po yan. Lagi pong kada taon yan na ginagawa po yan. At ayun nga po, syempre, hindi na po magtatagal ang ating video. Hanggang dito na lang po muna tayo. See you on my next video kasi po imi-meet up ko na po at nandyan na raw po sa office niya yung taong kausap ko. At meron lang po akong kukunin. Syempre, para piling tayo, estudyante, dyan po natin ilalagay yung pinamili.